Magandang buhay po ulit, mga kananay! Tara, samahan niyo na po ako. Iluto na po natin ang pininyahang manok. Ito na nga po, mga kananay, nahanda ko na po ang mga gagamitin kong sangkap. Naghiwa na po ako ng sibuyas, bawang, luya. Meron din po ako ditong chicken cubes at mga bell pepper. Nahiwa ko na nga rin po ang patatas at ang carrots. At ito nga po yung mga binili natin mga sangkap, mga kananay. Gatas, mga seasoning, pineapple chunks, patis at paminta. Ang aking pong pipinyahan ngayon, mga kananay, ay leeg ng manok na may ulo. Kaya tara, mga kananay, iluto na po natin. Painit lang po tayo ng kawali. Pagkatapos nga po ay lagyan na po natin to ng mantika. Ipirito po muna natin ang patatas at ang carrots. Pagkatapos nga po ay tanggalin po muna natin ang patatas at ang carrots. Sana po natin itong luya. Tapos ay sibuyas. Bawang. Na rin po natin itong chicken cubes. At ihulog na rin po natin itong mga manok. Halu-haluin lang po natin, mga kananay, para magisa sa luya ang mga manok. Pagkatapos ay lagyan po natin ng konting patis. Lagyan na rin po natin ng paminta. Dagdagan lang po natin ng konting tubig. Ilagay na nga po natin itong mga pineapple chunks. Pati ang bell pepper. Dagdagan na rin po natin ng seasoning. At haluin lang po natin ito, mga kananay. At hayaan natin ito muling kumulo. Tapos takpan na lang po natin ito, mga kananay, para mas madali po siyang kumulo. Ilagay na nga rin po natin ang mga patatas na napirito kanina. Patatas at carrots. Ibuhos na rin po natin ang gatas.
Yan mga kananay, at hayaan po natin muling kumulo. Maingay nga rin po itong ating alagang mga ibon mga kananay. Ayan, may alaga nga po si Katroy. Ito na nga po mga kananay, luto na po ang ating pininyang manok na ulo at leeg ng manok. Ito na nga po mga kananay, ang ating pininyang manok na leeg at ulo ng manok. Salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat mga kananay.